Nakatikim ka na rin ba ng prutas na tsesa? Saan mo naman maihahambing ang lasa nito? Batid ko na hindi lahat sa inyo ay nais kumain ng prutas na tsesa. Subalit magugulat ka sapagkat nag-uumapaw pala ito sa napakaraming sustansya. Hello, what's up? Your best here. Kaya naman sa videong ito ay isa-isahin natin ang mga benepisyo at pakinabang sa tao ng prutas na tsesa. Dahil baka may karamdaman ka ngayon at ito nga ang solusyon na matagal mo nang hinahanap. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Canistel, Potiera campechiana o mas kilala nga natin bilang tsesa o egg fruit. Native ang punong ito o ang prutas na ito sa bansa katulad ng South Mexico, Belize, Guatemala at El Salvador. Ngunit madalas ring itinatanim dito sa atin sa Pilipinas. Ang punong ito ay kadalasan ngang tumataas ng hanggang sampung metro o tatlumpu't tatlong talampakan at namumunga nga ng malalaki at hugis puso, minsan ay pahaba o pabilog na dilaw na mga bunga kung mahihinog na. Binansagan nga itong egg fruit dahil may lasa itong maaaring maihambing sa hard-boiled egg o nilagang dilaw ng itlog. Matamis ang bunga ng tsesa kung ito ay hinog na at may texture nga ito na minsan ay creamy o powdery. Kadalasang makikitang itinatanim sa probinsya ang punong tsesa. Subalit madalas din ay di nga ito pinapansin kahit na nga nagsusumigaw na ang mga malalaki at madidilaw nitong bunga. Ngunit alam mo ba na napakarami pala nitong sustansyang daladala? Kaya naman halika at isa-isahin natin. Tulad ng lahat ng prutas, marami ring dalang sustansya ang prutas na tsesa, katulad ng vitamin A, niacin, calcium at vitamin C. Kaya naman mainam para sa malusog na puso ang pagkain ng tsesa. Nire-regulate nito ang inyong blood pressure at the same time ay naglilinis ito ng daluyan ng ating dugo. Mainam din ito para sa mayroong mga diabetes. Ang niacinamide o niacin nitong chemical ay pinaniniwalaang mabisa para sa mayroong mga diabetes.
Kung kakain ka ng tsesa ay maaaring maging epektibo at gagana ng maayos ang mga iniinom mong gamot para sa diabetes. At batid naman natin na dahil ito ay isang prutas na kulay dilaw, mainam nga ito sa pagpapalinaw ng ating mga mata. Ang beta-carotene nitong dala ay makatutulong na mapababa rin ang tsansa sa pagkakaroon mo ng katarata. Epektibo rin para sa mayroong arthritis ang prutas na ito upang mas mapasigla nga ang galaw ng mga muscle at joints mobility sa ating katawan. At dahil mayaman nga ito sa vitamin A, C at beta-carotene, ang mga nabanggit ay isang mahusay na antioxidants upang mapigilan ang pagkakaroon ng mga cancerous cells sa ating katawan na pinagmumulan ng mga cancer. Kung kayo naman ay hindi mahilig uminom ng gamot kapag nilalagnat, mainam rin ang pagkonsumo ng prutas na ito upang mapabilis na gumaling ang lagnat at ang inyong ubo. Mainam din para sa mga buto ang prutas na tsesa. Ayon sa ilang pag-aaral, ang prutas na ito ay packed with minerals gaya ng calcium, iron at phosphorus na essential nga para sa produksyon ng red blood cells para sa malusog na bone development. Kung mahilig ka rin kumain ng tsesa ay tiyak na mas mapababa nga nito ang tsansa sa pagkakaroon mo ng Alzheimer's disease sa inyong pagtanda. Maaari mong kainin ng fresh ang tsesa, gawing jam, gawing shake, at gawing ice cream upang ma-enjoy nyo ito habang kinakain. Ngayon, nais mo na rin bang kumain ng prutas na tsesa? Ano ang tawag nito sa inyong probinsya? Nakatikim ka na rin ba? Nakatikim ka na ba ng rambutan? Isang prutas na masarap, mapupula, mabuhok, at may kakaibang hitsura. Mabibili sa mga pampublikong pamilihang bayan at di kamahalan ang halaga. Subalit hindi batid ng karamihan ang nag-uumapaw pala nitong mga sustansya at pati pala ang mga buto nito ay mapapakinabangan din pala. Hello, what's up? Your best here. Kaya naman sa videong ito ay samahan ninyo akong isa-isahin ang mga benepisyong hatid sa atin ng prutas na rambutan. At kung kumakain ka na nga nito, ay mas marapat na ito ay iyong malaman.
Ang rambutan o Nephelium lappaceum bilang taxonomic name ay isang klase ng medium-sized na punong kahoy at kabilang nga sa pamilya ng Sapindaceae. At kauri nga nito ang ilang prutas na ating kilala katulad ng longan, lychee, pulasan at kwenepa. Ipinakilala ang rambutan sa atin sa Pilipinas ng mga Indonesian noong mga taong nineteen twelve at hanggang sa kasalukuyan nga ay mayroon ng mahigit sa dalawang daang klase at cultivars nito. Gaya ng kilala nating tuklapin o simakan, rapia at sinyona. Masarap kainin ang rambutan o di kaya naman ay isang kap sa paggawa ng mga dessert. Subalit ilan pa lamang sa inyo ang nakababatid na pati pala ang mga buto nito ay maaari mong ilaga o isangad at makakain din pala. Ngunit may konting lasa ng pait. Batid mo ba na isang mainam na prutas ang rambutan? Mayaman nga ito sa antioxidant at maaaring mag-boost ng ating immune system. Nagpapababa din ito ng blood glucose level na magreresulta sa lower blood sugar level. Sa pagkain mo nga lamang nito ay maaari mo ring malabanan ang pagkakaroon ng ilang mga cancer cell at mapipigilang ito ay dumami pa. Kung ikaw ay nilalagnat naman, mahusay rin ang pagkain mo ng prutas na ito upang ikaw ay gumaling kaagad. Kung feeling mo naman ay maraming bulati sa tiyan, mahusay din ito o ang pagkain nito upang ito ay maagapan. Nagtataglay rin ng prutas na rambutan ng geraniin content na makatutulong upang malabanan ang type two dengue virus. Kaya naman, mainam ngang kumain ng rambutan lalo na ngayong tag-ulan. Subalit ang mga buntis naman o ang mga nagpapagatas ay maaaring mag-ingat sa pagkain ng marami o ng sobra ng prutas na ito o maaaring kumonsulta muna sa inyong doktor. Hindi ba't hindi lamang pala malasa ang prutas na rambutan, kundi napakarami pa palang pakinabang. At alam mo rin ba na ang pangalang rambutan pala ay hango sa salitang Malay na rambut o ang ibig sabihin ay buhok, o kung ating itatranslate ay nangangahulugang ang prutas na animoy buhok. Ikaw, mahilig ka rin bang kumain ng rambutan? At itinatapon mo nga siguro ang mga buto nito.
Aksidente ka na rin bang nakakagat ng buto ng kalamansi o ng lemon sa iyong kinakain? At bigla ngang nawala ang iyong gana dahil sa mapakla at medyo mapait nitong lasa. Subalit huwag kang mag-alala dahil batid mo ba na maging ang mga buto pala nito ay nag-uumapaw sa sustansya. Mga buto na madalas ay tinatapon nga lamang at hindi natin pinapansin. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating alamin ang napakaraming benepisyo sa atin ng mga buto ng kalamansi, ng lemon o maging ng orange. Ang mga lemon o kalamansi ay popular dahil sa napakaraming rason. Ito nga ay mainam na pandagdag lasa sa mga pagkain. Mayroong mataas na vitamin C at mahusay na panlaban sa sipon. At panlaban rin sa napakarami pang mga karamdaman. Subalit ang mga buto nito ay naalis nga natin at itinatapon lamang. At hindi natin batid na maging ito man ay labis pa lang kapaki-pakinabang. Dahil maging ang mga buto nito, gaya ng laman, ay nag-uumapaw rin pala sa mga sustansya na kinakailangan nga ng ating katawan. Kaya naman halika at isa-isahin natin ang mga benepisyo nitong daladala. Ang mga buto ng lemon o kalamansi ay nagtataglay ng mataas na bilang ng mga flavonoids, limonoids, at mga dietary fibers. At ang mga compounds na ito ay nagsisilbi ngang antioxidants sa ating katawan na upang makaiwas tayo sa ilang mga karamdamang kaugnay ng cancer, heart disease, at maging diabetes. Siguro nga ay isa ka rin sa gumagamit ng lemon o kalamansi sa pagpapanatili ng magandang kutis at makinis na balat. At gaya nga ng lemon, ang mga buto rin nito ay mainam na source ng vitamin C. At mahigit nga sa forty-six point nine milligram nito ang matatagpuan sa buto ng kalamansi o lemon. Mainam nga nitong pinapagana ang collagen synthesis sa ating balat at mahusay ring proteksyon laban sa U V rays o init ng sinag ng araw. Ang lemon seed oil din naman ay sinasabing mayroong analgesic effect sa bahagi ng ating utak na siyang nagsasabi nga ng sakit na ating nararamdaman at pinaniniwalaang isang mahusay na pain reliever.
Batid mo rin ba na ang butong ito ng kalamansi o ng lemon ay mahusay na antibacterial, antifungal at anti-parasitic infection? At ang pagkonsumo nito ay makatutulong nga upang malabanan ang ilang mga infeksyon na nasa ating balat kagaya ng candidiasis. At nakatutuwa ngang isipin at malaman na ang mga butong ito pala na itinatapon mo lamang ay maaari palang magpaganda ng ating mood at maaaring magpaganda rin ng ating memorya, na napakainam lalo na nga sa mga nag-aaral na estudyante. Sa tulong ng lemonin na matatagpuan nga sa mga buto ng lemon ay mai-improve ang inyong feel-good hormones upang lagi kayong maging masaya at matalas ang memorya. Ayon nga sa isang pag-aaral, ang lemon seeds daw ay isang potensyal na panlaban sa pagdami o pagmumultiply ng mga cancer cells sa ating katawan at upang tuluyan na ngang maiwasan ito. Ngunit papaano nga ba kakainin o ikukonsumo ang mga butong ito ng lemon o ng kalamansi? Marapat na kumain lamang o kumonsumo kayo ng tatlo hanggang limang piraso nito at hindi lalabis, na maaari mo ngang ilaga at durugin kasama ng gatas o kaya ay ng tubig. Maaari mo rin itong ibabad sa tubig ng magdamag upang maalis at nang lumambot ang mga balat nito. Pagkatapos ay durugin ang laman nito at gawing paste at mainam nga itong isangkap sa mga nilulutong pagkain o mga ipinepreparang mga inumin. Subalit tandaan na kung allergic naman kayo sa kalamansi o sa lemon o iba pang mga citrus na mga prutas, ay iwasan mo rin maging ang mga buto nito. Ang mga natural remedies ay hindi lunas at remedyo lalo na nga sa mga chronic na karamdaman, kung kaya mainam pa rin na kumonsulta sa inyong doktor. Ikaw, nakakagat ka na rin ba accidentally ng buto ng lemon o kalamansi sa iyong kinakain? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa Bhes T V.